Ayan po, mga kapapi, mga kabisnes, isang mapagpalang gabi, umaga, tanghali at hapon sa inyong mga lahat. Mga kabisnes namin minamahal. At ayun nga po, no, pauwi na kami.
Yung mga nasa gallery ko.
Yan. Ano po sila ni Primus Budang, yan.
Ginagamit ko pang-edit.
John John, Boknoy, si Ate.
Ang baso
Ayan sila ni Kuya po, mga
Kakape mo si Boss Dem eh.
Ito na po.
Eh, dito po sila, mga kabisnes. So, samahan niyo po ako sa simpleng vlog na ito, mga kabisnes. Sige, nag-ano lang, nag-prepare lang po kami para mauwi na po kami, mga kabisnes. Yan, nakahanda na po lahat ng gamit. Yan. Para, yan, may dumarating pa. Ayan.
Kasi baka mamaya, ano ba? Para aware kami.
Ayan.
Parang, Bang! Akyat ka sa taas, parang meron akong baso sa kwarto namin.
At huwag kayong umalis, babalikan ko po kayo, mga kabisnes. Yun nga po, no, mga kapapi, mga kabisnes, nandun po mga kabisnes. Nauna na po sila. Siyempre, eh, uwi na rin po, uwi na kami, mga kabisnes, sa ano, Caloocan. Kaya medyo pinapainit lang natin yung ating motor. Kasi magdamag po siya na hindi nakaandar na po, mga kabisnes. Kaya, ano, doon na lang po, mga kabisnes. At pupunta na ako doon, hinihintay na. Yan. Kaya malis, mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Po na, mga kabisnes, balik tayo. Dito na kami, patawid na sa ilog. Ano ta, ano? Ano tong?
Dadaan sa tricycle.
Oo.
Hindi makadaan dyan.
Hindi ano yan. Wala pa yan. Kasi tatawid yan eh, tricycle eh. Tatawid yan. Ayan po, no, mga kabisnes, sasakay sa balsa. Pagkatapos, okay, bantu mo to. Ayan. Ito po, mga kabisnes. Ibang kita.
Lagi ro, sir.
Ayan po na, mga kabisnes, oh. So, tatawid na kami ng ano, ilog uli para uwi na ng Caloocan, ano po, mga kabisnes. Kaya, yeah. Ayun na.
Ayan na po, mga kabisnes, may tatawid na rin na tricycle. Karga-karga ng ano. Ay, si Boss Jib, si Papa Dins, ayan. Ito ba? Meron palang ilaw. Ayan po, mga kabisnes, oh. <laughs> Papa Dins, oh. Ayan. At nung process ng pagtawid na dito, sa balsa po sinasakay. Ayan.
Sila, sir na muna. Harang-harang na kasi diyan. Ay, hindi kami nakapag-first eh.
Ayan na si Bornok, nauna na si Bornok. Ito mo. <laughs> Ito mga kabisnes. Dib. Grabe. Payaw.
Paps. Tapos, tapos.
Ayan, tapos si Papa Dins. Yan. Grabe. Pahirapan yung pagtawid dito, mga kabisnes. Sa ilog. Balsa yung sinasakyan ng motor. Ayan na po sila, oh. <laughs> Ayan po, mga kabisnes, oh. Oh. Ayan po.
Ayun na sila Papa Dins, oh. Natatawid na sa kabila ko.
Nay, mauna ka na ba? Wow, maabutan niyo pa ako.
Ay, maya-maya pa nga kami yata.
Kaya, ata tayo ko kayo sa ano.
Yun na sila, nakatawid na po sa kabila. Kami naman.
Ay, dumudumul na kayo, tatawid.
Ay, narito ko na naman.
Ayun po, no, mga kabisnes. At tinatamaan ng ulan yung cellphone natin. Ayan, huwag kami umalis, mga kabisnes, mga papi. Balikan ko po kayo. Ayun, mga kabisnes, oh. Tawid tayo sa ilog.
Sir, baka maatras, sir. Atras, atras.
Ha?
Maatras yan.
Nga po, no, mga kabisnes, <laughs> muntik na nahulog yung motor ko sa tubig. <laughs> Buti napasigaw, no, maatras na pala. Ano po, mga kabisnes. Kaya muntik lang mahulog, ano. <laughs> Ay, naku, buhay, grabe ka delikado ang ano nito, mga kabisnes, oh. Ganda. Madilim nga lang po, mga kabisnes. So, huwag kayong umalis, mga kapapi, mga kabisnes. Balikan ko po kayo.
Hello, man. Nakapag-vlog pa ako. Wow.
Ay, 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 amigo. Ang bungalow, amigo, oh. Amigo, ah.
Yan po, mga kabisnes, oh. Yeah. Mga kabisnes, sobrang traffic. Kaya umalis, mga kabisnes, mga kapapi, balik na ako po kayo.
Mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Inabot tayo ng umaga, mga kabisnes. So, yun nga, kaya tumotor. Tinanggal ko yung mga brake, tsaka yung ano po, mga kabisnes. Ayan, oh. Tsaka ano. Ayan po, mga kabisnes. Tsaka, kagabi po, mga kabisnes, yung umuwi ako, dumaan ako sa shop na kaibigan ko. At humingi ako ng ano, tornilyo nito. Ito, mga kabisnes, itong tornilyo na ito. Kasi, ano siya. Yan, sa kanya po yan, mga kabisnes. Konekta po yan sa gulong. Sa gulong mo, mga kabisnes, kapit, kaya pala sumisigzag. Tapos yung pinaka-rim niya, wasak. Wasak din yung rim. Tsaka putol yung rayos ng motor natin, ano po, mga kabisnes. At sabi ko kay kuya, okay pa, dandahan lang. Pero hindi po pumayag si kuya, mga kabisnes, kasi alam niya talaga na siguro dahil naramdaman niya, nakikita niya na talagang tagilid yung lagay ko. Ano po, mga kabisnes. Kaya chinek ko yung mga gulong, wala pala, hindi kumakapit yung mga gulong kasi may nakakalang na mga buhangin siguro doon sa <laughs> mga pagtakbo namin kasi umuulan po, mga kabisnes. Kaya sabi ni kapatid na Bong, gusto niya pa <laughs> lumipat sa kabila kasi sumasayaw daw yung motor namin. Ano po, sumasayaw daw, kaya <laughs> yun, lumipat sa kay Burnok. Tapos, ayun na, tuloy-tuloy na, nakarating kami doon sa puntuhan. Tapos pagbalik ko, mga kabisnes, hindi na kinaya. Kasi nakita ni Kuya, hindi na pumayag si Kuya na Ma-drive ko tong motor kasi talagang tagilid na yung lagay ko. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, kuya. I love you sa iyo at sa buong team, sa kay Papa Dins, kay Boss Dib, sa lahat-lahat po na team ng Kabisnes Official, no. Thank you, thank you very much, kuya, ate. Kuya, sa pagligtas mo sa akin sa tiyak na kapahamakan at disgrasya. Hindi ka pumayag na <laughs> ma-drive pa motor na to. Na emotional tuloy ako, mga kabisnes. Kasi grabe talaga yung ano ni kuya. Siya pa mismo nagbuhat nung ano, <laughs> nung motor na to. Sabi, hindi pwede yan Damulag na ano, hindi pa yan okay. So yun no, panoorin niyo sa Kabisnes Family. Yung sa vlog ni Boss Dib nandun, makikita niyo po yung ano, yung kapursigido si Kuya Kabisnes sa pagsampa ng motor na ito, mga kabisnes. Yun, at yun nga po, no. Yun ang ano, tanggal na ito. Walang ano, walang brake. Yun. Kaya ginawa ko po, mga kabisnes, kinaskas ko ito kasi ayaw na kumapit para maikabit. Yun. Dito sa gulong. So halos kagigising ko lang din po, mga kabisnes. Tapos chinek ko kaagad yung motor para maayos. Mapasok po ako dito, mga kabisnes. So maraming maraming salamat ulit kay kuya, kay ate, sa pagpursige po na hindi na po i-drive yung motor para hindi po ako madisgrasya. Ayun kuya, maraming maraming salamat sa iyo. Sa muling pagpapasalamat, kuya, sa pagligtas sa aking tiyak na kapahamakan. <laughs> Hindi ka pumayag. So yun, at mga kapapi, mga kabisnes, sa mga mahal namin ng mga subscribers, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo po sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at Mrs. KB Official, siyempre, yung kay Primos Budang Official. Saka sa aming mga kapatid kong kagwa, mga kabisnes. Thank you, thank you very much. At siyempre sa walang sawang nagmamahal sa akin at sumusuporta sa akin YouTube channel, maraming maraming salamat sa inyong mga mahal na mga subscriber. Ayun, dyan sa ibayong dagat, kabisnes natin dyan, ingat po kayo at saka sa Luzon, Visayas, Mindanao. At hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito, mga kabisnes. At never say goodbye, tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga kabisnes namin na mahal. Wala po tayong iwanan. Hanggang dulo po tayo, mga kabisnes.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga Gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.